Hi guys! Bumalik na naman pala ang vlog ko today. The same day pa lang yan guys kahapon. Naimbitahan pala din kami guys sa birthday ni Jack. So hindi lang pala si Kenpay ang nagpunta, kami din ni Daddy. So it was a children's party, of course. As you can see, merong mga inflatables dyan. And ayan si Papay, busy-busy sa kakakarga ni Celeste. Kami naman ni Daddy is mutog na. Gutom na ako guys. So andito lang to sa bahay ng best friend ni Kuya or one of the best friends ni Kuya, si Bobby. So to Bobby and Imyat, maraming maraming salamat for inviting us over dito sa birthday party, fourth birthday party ni Jack, yung anak ninyo. So, nagpe-prepare pa sila guys sa mga iba pang mga pagkain dyan kasi maaga pa yan, mga around 5 siguro yan. And ang lalaki ng mga inflatables nila na inarkila o para kay Jack talaga. Although maliit lang yung pwesto nila, yung lugar nila, yung parang lawn nila. Pero at least nagkasya naman yung mga inflatables. Yan si Bobby pala guys. Yan yung papa ni Jack. So busy-busy ang daddy, stage father as you can see. And then dito guys is naglalaro pa rin yung mga bata. Ayan si Jack pala yung birthday boy and yung mama niya. And I think magpapalaro na sila niyan guys. Or yung hinihila, yung ano bang tawag niyan? Tug of basta. Hindi ko na alam kung ano yung mga tawag niya. Kung andito lang sana si Alas, it would have been a very happy event din para sa amin kasi makaka-celebrate kami ng aking apo. Ayan, the celebration continues dito guys. May dalawa silang mga pabunot dyan. Yung isa dun sa first and then yan naman. Yan, hinahagis na nila yung mga candies, chocolates, which the kids or the children really, really love. Kahit na hindi na sila kumain, basta andyan lang yung mga palaro, okay na yung mga batang yan. Masaya naman in fairness, maraming bisita. Although almost all of these people are mga closest friends and relatives lang talaga ni Imyat and Bobby. So kami naman, tapos na kaming kumain yan. And ako is nagva-vlog, busy mag-vlog. So ito na yung si Jack. Ito yung decoration niya, Jack at 4. And yung lechon, in fairness ng lechon guys, ang sarap. Ang sarap ng pagkakaluto ng lechon guys. Meron silang fruits, pakwan, and kumain ako ng isa na naman. Ayan, marami silang pagkain guys. And spaghetti, ang sarap din. And all. So in all, 10 out of 10, nasarapan talaga kami sa pagkain. Ayan si Daddy, nag-greet kay Jack. Hindi ako pwedeng mag-ano niyan guys kasi ang lakas ng music. So kami-kami lang, voice over lang muna. Ayan si Kuya, ang ninong ni Jack.
<laughs> Anong sabi mo dyan, kuya? Ay, yan yung lola ni Jack. Ayan. Ayan. Ang saya ng party. Ayan si Bobby, yung papa ni Jackie Boy, na masayang masaya din siya, guys. And pauwi na kami ni Daddy, guys. Busog na busog kami. Thank you so much to Emyat and Bobby for this birthday party. Wala, lakaw ta dito. So, I'll end my vlog na, guys. Second vlog ko na to. <laughs> Yung iba, ano ko na lang, i-voice over kasi ang ingay ng music nila. So, thank you so much sa lahat.
Busog much.
Sa lahat ng mga sumusuporta ng aming channel, La Castellano Vlogs.
Yeah. So, thank you, thank you.
Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Amoy lechon. <laughs> Bye, Daddy.
Bye-bye.